Paano paghusayin ang kakayahan sa komunikasyon? Ang pagkakaroon ng magaling na kakayahan sa komunikasyon ay mahalaga para sa tagumpay sa maraming aspeto ng buhay. Nakakatulong ito sa personal at propesyonal na buhay, pati na rin sa iba pang sitwasyon. Ang mga tao na may magaling na kakayahan sa komunikasyon ay nakakakita ng mas mataas na produktibidad at mas magagandang relasyon sa kanilang buhay. Ayon sa isang survey mula sa National Association of Colleges and Employers, ang kakayahan sa komunikasyon ay isa sa pinakamahalagang katangian na hinahanap ng mga employer sa mga aplikante. Narito ang labindalawang tips na makakatulong sa iyong pagpapabuti ng kakayahan sa komunikasyon. Unang tip, matutong makinig. Ang pakikinig ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng komunikasyon. Mas maganda kung mas madalas kang makinig kaysa magsalita. Kapag nakikipag-usap tayo sa iba, madalas ay iniisip natin kung ano ang sasabihin natin. Ngunit ang magandang komunikasyon ay tungkol sa pakikinig. Kapag nakikinig ka ng mabuti, mas magiging magaling kang makipag-ugnayan. Makinig sa mga sinasabi ng iba at pag-isipan ang kanilang mga ideya bago ka magbigay ng sagot. Pangalawang tip, pansinin ang body language. Ang iyong katawan, galaw, at reaksyon ay nagsasabi ng maraming bagay. Kung ang iyong katawan at ang iyong mga salita ay magkasama, mas madaling magtiwala at magkaintindihan. Kung hindi magkatugma, maaari itong magdulot ng kalituhan o hindi pagkakaunawaan. Mahalaga na maging relax, huwag mag-cross ng mga braso, mag-eye contact, at huwag maglagay ng mga kamay sa bulsa habang nagsasalita. Ipinapakita nito na interesado ka at bukas sa pakikipag-usap. Pangatlong tip, magpakita ng paggalang. Ang mga tao ay may kanya-kanyang opinyon at kakayahan. Ang pagpapakita ng respeto sa mga opinyon ng iba ay makakatulong sa mas magandang komunikasyon. Kung iginagalang mo ang ideya ng iba, mas madali silang makikipag-usap sa iyo. Huwag mag-multitask habang nakikipag-usap. Tumingin sa mata ng kausap at tiyaking maayos at magalang ang iyong sinasabi. Ikaapat na tip, mag-maintain ng eye contact. Ang eye contact o pagtutok sa mata ng kausap ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon. Ipinapakita nito na interesado ka at nakikinig sa kanilang sinasabi. Kung hindi ka tumitingin sa mata ng kausap, maaaring magmukha itong hindi magalang at hindi ka interesado sa kanilang sinabi. Ikalimang tip, magtanong. Ang pagtatanong ay isang magandang paraan para mapanatili ang usapan. Nakakatulong ito para makuha ang mga ideya at impormasyon mula sa iba. Kapag nagtatanong ka, ipinapakita mong interesado ka at nakikinig sa kanilang sinasabi. Ika-anim na tip, magkaroon ng kamalayan sa emosyon. Ang emosyon ay may malaking papel sa komunikasyon. Kung nauunawaan mo ang iyong emosyon at ang emosyon ng ibang tao, mas magiging maganda ang iyong pakikipag-usap.
Kapag alam mo kung bakit may nararamdaman ang isang tao, mas madali mong maiintindihan ang kanilang sinasabi. Pangpitong tip, iwasan ang pag-interrupt. Ang palaging pag-interrupt o pagsasalita habang ang iba ay nagsasalita ay nakakasira ng usapan. Nagiging mahirap makinig kapag palagi kang pumapasok sa kanilang sinabi. Kapag nag-interrupt ka, hindi mo maririnig ang buong mensahe ng kausap at maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaintindihan. Ikawalong tip, magkaroon ng positibong attitude. Ang pagiging positibo ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon. Kahit na malungkot o stressed ka, subukan mong maging masaya at magaan ang pakikitungo sa iba. Ang mga tao ay mas gusto makipag-usap sa isang taong may positibong pananaw at magaan na ugali. Ikasyam na tip, magsalita ng malinaw. Mahahalaga ang pagsasalita ng malinaw para madaling maintindihan ang iyong mensahe. Kung mababa o mabilis ka magsalita, baka hindi ka maintindihan. Kung malinaw at maayos kang magsalita, mas magiging magaan para sa iba na makinig at makipag-usap sa iyo. Ikasampung tip, iwasan ang paggamit ng telepono. Hindi maganda ang paggamit ng telepono habang nakikipag-usap sa iba. Kung gumagamit ka ng telepono habang kausap mo ang isang tao, nagpapakita ito ng kawalan ng respeto. Kung kailangang sagutin ang tawag, magpaalam muna at magpatuloy sa pag-uusap. Panglabing isang tip, mag-isip bago magsalita. Bago magsalita, mag-isip muna upang hindi makapagsabi ng hindi maganda. Ang pagpapasya bago magsalita ay makakatulong sa hindi pagkakaroon ng problema sa relasyon at komunikasyon. Kung maghihintay ka ng ilang segundo bago magsalita, magiging mas maayos at magalang ang iyong mensahe. Panglabindalawang tip, iwasan ang paggamit ng filler words. Ang mga salita tulad ng um, like, you know, uh, ay hindi nagbibigay ng kahulugan sa usapan. Iwasan ang mga ito at magpahinga ng ilang sandali bago magsalita. Sa ganitong paraan, magiging mas malinaw ang iyong mensahe. Ang magagandang kakayahan sa komunikasyon ay may malaking papel sa lahat ng aspeto ng buhay. Kung matutunan mong maging mas mahusay na komunikador, makikinabang ka sa parehong personal at propesyonal na buhay. Gamitin ang mga tips na ito upang maging mas mahusay sa pakikipag-usap at makikita mong magkakaroon ka ng mas magagandang relasyon at tagumpay sa buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng komento, magbigay ng thumbs up at ibahagi ito sa iba.